Araw, mga idol, i-share ko lang to, mga idol, base sa na-experience ko sa FB Reels dun sa stars icon ko, mga idol. Kasi ni-restrict ni Meta or ni Facebook yung stars icon ko na wala naman akong violation, mga idol. Di ko makita yung violation ko dun sa support inbox. Tapos dun sa profile ko naman, walang violation. Tatanong ako dun sa mga kaibigan kong mas nauna sa akin sa pagre-reels, mga idol. Bawal pala yung magsisend tayo ng stars sa sarili nating video, mga idol. Eh ako naman baguhan. Nagsisend ako ng star sa sarili kong video, mga idol. Di ko naman <laughs> alam kung bawal yun, mga idol. Kaya kung monetize na kayo sa stars, mga idol, huwag niyong gagawin yung ginawa kong pagsisend sa sarili kong stars kasi masayang lang kasi yung stars icon yung mga idol eh. I-restrict talaga ni Facebook kasi medyo stricto kasi si Meta, mga idol. Kaya wag na wag yung gagawin ang pagsisend ng star sa sarili ninyong video, mga idol. Yun lang po. God bless po sa inyong lahat, mga idol.